Si Michael Stephen Bublé ay ipinanganak noong September 9, 1975 sa Burnaby, British Columbia, Canada. Ang kanyang pamilya ay may Italian-Canadian roots at maagang naimpluwensyahan si Michael ng musika dahil sa kanyang lolo, si Demetrio Santaga. Ang kanyang lolo ay isang tagahanga ng jazz music at naging malaking inspirasyon sa kanya para mahalin ang mga genre tulad ng jazz at swing. Mula pagkabata, si Michael ay nangangarap ng maging isang sikat na mang-awit. Ayon sa mga kwento, noong 13 taong gulang siya, inialay niya ang kanyang buhay sa musika at pinangarap maging isang performer. Noong siya'y 16 na taong gulang, nanalo siya sa isang local talent contest. Ang kanyang tagumpay ay nagbukas ng pinto para sa mas maraming opportunities sa musika. Sa mga panahong ito, madalas siyang magtanghal sa mga club at event, kumakanta ng mga jazz classics. Naging mas pursigido si Michael sa kanyang karera at nagtrabaho pa siya bilang isang commercial fisherman kasama ang kanyang ama habang tinutustusan ang kanyang mga pangarap sa musika. Ang pinakamalaking turning point sa kanyang buhay ay nang makilala niya ang producer na si David Foster noong early 2000. Sa pamamagitan ng isang kasal na pinagtanghalan ni Michael, nakuha niya ang atensyon ni Foster na nakakita ng kakaibang talento at potensyal sa kanyang boses. Sa tulong ni Foster, nakapirma si Michael sa isang major label at inilabas niya ang kanyang self-titled album noong 2003. Ang album ay naglalaman ng mga rendition ng jazz classics tulad ng Fever at The Way You Look Tonight. Naging instant hit ito, at si Michael ay naging kilala sa buong mundo. Ang kanyang kasikatan ay lalong sumiklab sa mga sumunod na taon. Ang album niyang It's Time, 2005, ay nagpasikat ng mga kanta tulad ng Home, na naging isa sa kanyang pinakapopular na awitin. Ang Call Me Irresponsible, 2007, ay naging matagumpay din, kasama ang iconic cover niya ng Me and Mrs. Jones. Ang kanyang Christmas album na Christmas, 2011, ay naging isa sa pinaka-popular na holiday albums sa buong mundo at patuloy na nagiging bahagi ng tradisyon tuwing Pasko. Si Michael ay kasal kay Luisana Lopilato, isang Argentine actress. Sila ay may apat na anak. Ang kanyang personal na buhay ay sumubok din sa kanya, lalo na noong 2016 nang ang anak nilang si Noah ay na-diagnose na may liver cancer. Sa kabila ng hirap na ito, napanatili ni Michael ang pagiging positibo at nag-focus sa kanyang pamilya. Ngayon si Michael Bublé ay kinikilala bilang isa sa mga pinakamatagumpay na crooner ng modernong panahon, Ang kanyang estilo, na pinagsasama ang jazz, swing, at pop, ay nagdala ng klasikong musika sa mas batang henerasyon. Ang kanyang kwento ay inspirasyon para sa marami. Isang patunay na sa pagsisikap, suporta ng pamilya, at tamang oportunidad, maaaring makamit ang mga pangarap. Noong early 2000, nagsimula nang umangat ang pangalan ni Michael sa international music scene. Nakilala siya dahil sa kanyang mga rendisyon ng jazz at swing classics. Sa parehong panahon, nagtanghal si Michael sa Pilipinas para sa isang concert. Doon niya nakilala si Kristine Hermosa, isa sa pinakamagandang aktres sa bansa. Ang kanilang maikling pagkakakilala ay naging usap-usapan sa showbiz at may mga bali-balita pang nag-date sila. Bagamat naging malaking issue ito sa media, parehong nanatiling pribado sina Michael at Kristine tungkol dito. Hindi nagtagal, nagpatuloy si Michael sa kanyang karera habang si Kristine ay nanatili sa Pilipinas, kung saan siya ay nagpakasal kalaunan kay Oyo Boy Sotto. Habang abala si Michael sa pagtupad ng kanyang pangarap, ang kanyang lolo, si Demetrio, ay nanatiling pinakamalaking taga-suporta niya. Si Demetrio ang nagturo kay Michael ng halaga ng musika at dahil dito, itinuturing ni Michael na malaking bahagi ng kanyang tagumpay ang kanyang lolo. Madalas niyang sinasabi na ang kanyang jazz at swing style ay isang pagpupugay sa mga paboritong kanta ng kanyang lolo. Nang tumanda na si Demetrio at nagkasakit, ang kanilang pamilya ay kumuha ng isang caregiver upang alagaan siya. Dito pumasok si Minette, isang Filipina na buong pusong nag-alaga kay Demetrio. Hindi nagtagal, itinuring siya ni Demetrio na parang sariling pamilya. Pagkaraan ng ilang taon, pumanaw si Demetrio, ngunit iniwan niya ang isang hiling sa kanyang apo. Sinabi niya kay Michael, "Gusto kong tiyakin mong si Minette ay maalagaan. Ang bahay na ito na naging tahanan ng ating pamilya ay para sa kanya." Lumapit siya sa HGTV show na Celebrity IOU upang gawing espesyal ang pagbibigay ng bahay kay Minette. Kasama ang mga host na sina Jonathan at Drew Scott, ipinagawa ni Michael ang isang buong renovation sa bahay ng kanyang lolo. Habang nasa Pilipinas si Minette upang bisitahin ang kanyang pamilya, isinagawa ang proyekto. Ang dating simple at lumang bahay ay ginawang moderno at maaliwalas, na may personal na mga detalye na isinama ni Michael bilang pasasalamat kay Minette. Nang bumalik si Minette, dinala siya sa bahay, na iniisip niyang bahagi ito ng isang documentary. Ngunit sa kanyang pagpasok, isang sorpresa ang naghihintay. "Minette, ang bahay na ito ay para sa iyo. Isa itong pasasalamat mula sa aking lolo at mula sa akin para sa lahat ng pagmamahal na ibinigay mo sa kanya," sabi ni Michael, may luha sa kanyang mga mata. Si Minette, na hindi inaasahan ang ganitong biyaya, ay naluha sa sobrang saya. Ang bahay na iyon, na minsang naging tahanan ng pamilya ni Demetrio, ngayon ay kanya na.
Hindi lamang ito isang bahay. Ito ay simbolo ng pagkilala, pagmamahal at pagpapahalaga. Ayon kay Michael, si Minette ang dahilan kung bakit naging maginhawa ang huling bahagi ng buhay ng kanyang lolo. Pinili niyang i-renovate ang bahay para kay Minette bilang pasasalamat sa lahat ng kabutihan na ipinakita nito sa kanilang pamilya. Ang sorpresa ay naging emotional para kay Minette, na hindi inaasahang makakatanggap ng ganitong biyaya mula kay Michael. Sa programang Celebrity IOU ng HGTV, inilahad ni Michael na si Minette ay may napakalaking papel sa buhay ng kanyang lolo, na si Demetrio Santaga. Sinabi niya na si Minette ang nagbigay ng kalinga at pagmamahal sa kanyang lolo, na higit pa sa tungkulin bilang caregiver. Nang pumanaw ang kanyang lolo, nais ni Michael na ipakita ang kanyang pasasalamat sa pamamagitan ng pagbibigay ng bahay bilang simbolo ng pagkilala sa pagmamahal at sakripisyo ni Minette. Ang kwento nina Michael Bublé, Demetrio Santaga, at Minette ay nagpapaalala sa atin ng halaga ng pagmamalasakit at pagkilala. Si Minette na nag-alaga ng buong puso ay nakatanggap ng biyayang hindi niya inaasahan. Si Michael bilang isang apo ay tumupad sa huling hiling ng kanyang lolo na nagpapakita ng pagmamahal sa parehong pamilya at sa mga taong nagbigay ng kanilang sarili sa kanilang mahal sa buhay.
Storyline Corner.